Maulolo, Barangay Butangyad, San Francisco, Quezon. Ayan, narito po tayo ngayon sa karagatan po. Ayan, binalikan po natin itong dalawang bato na ating pong uh, binlag nung nakaraan. Ayan, ipapakita ko po muli guys at mamaya po iikot pa rin po tayo doon sa pinakakabila na yun kasi nung minsan hindi po tayo nakapunta doon sa pinakalikod na yun. Ayan, samahan niyo po muna at uunahin po muna natin ay yung pinakang ating pong nasa harapan. Ayan, tara na po. Ayan, kung napapansin nyo guys, ito, ito pong ating po makikita sa ating pong background. Ito pong mga bato po na ito ang isa po sa dinarayo po dito sa lugar po ng Sitio Ulo-Ulo, Barangay Butangyad, San Francisco, Quezon. Ayan, napakaganda po nito guys sapagkat yung mga bato po na ating po nasa background, yan po yung pwede po siyang uh, akyatan kasi mayroon po siyang parang inukit at parang ginawa pong hagdan-hagdan. Ayan, dito po guys matatagpuan din po yung uh, mag-asawang bato. Ito po lugar po na ito guys sa ating po nakikita po dito sa ating pong uh, pinuntahan sa Sitio uh, Ulo-Ulo. Ito po guys ay hindi siya masyadong pinupuntahan sapagkat ito po ay masyadong sadyain at masyadong uh, medyo malayo po sa bayan po ng San Francisco, Quezon. Ngayon po guys ay pupunta na tayo doon, doon sa sinasabi kong dalawang bato na pwede-pwede po kayong umakyat kasi nga po ito po parang inukit. Yan, inukit po siya na parang ginawa siyang hagdan-hagdan pata. At nandito na nga po tayo guys, ayan, susubukan po nating akyatin muli itong bato po na parang inukit siya na ginawa po siyang hagdan-hagdan pataas. Ayan, siya po guys ay kung nakakala nyo po ito po ay malambot, hindi po guys sapagkat ito po ay pwedeng apakan. Ayan, para siyang yung pinutol-putol na puno ng mga sanga. Ay, tara na po guys, samahan nyo po akong akyatin ang isang kakaibang bato na para po siyang pinutol-putol na mga sanga po ng punong kahoy. Ito, para siya yung sanga, yung sanga po niya ay, kung style sa puno, yung mga sanga po niya ay nilagari. At hanggang doon po yan sa pinakang itaas po na yun. Ayan, subukan po nating akyatin. Samahan niyo po ako dito guys. Huwag po ninyo akong iiwan hanggang sa matapos po ang video po na ito. Iba yung pinakang bato po niya guys, na para po siyang style dapi. Grabe oh. Ito po yung pinakang background po ng ating pong bato. At hindi lang po yan guys ha. Mayroon pa rin po siya dito sa pinakang ah, kabila po na ating pong background. Ayan, ito. Ito yung pinakang kabila po niyan. Bali, ah, dalawa, tatlo. Tatlong bato po yung makikita po ninyo dito na pwede po nyo siyang puntahan. Meron pa rin po sa kabilang uh, dulo po na yun. At sa kabila nga po, pinakita ko po sa inyo yung dalawang um, mag-asawang bato dito rin po sa, sa part po ng Sitio Ulo-Ulo, uh, Barangay Butangyad, San Francisco, Quezon. At sa pamamagitan nga po guys ng video po dito, ako po ay pansamantala magpapaalam na. Sana po ay nagustuhan po ninyo po ang video ito. Sana po ay nakapag-follow na po kayo. Like and share naman po dyan guys. Ayan, maganda magandang araw po and God bless you all.